Saan na naman nga kaya ang punta nitong mag-ina at mukhang gagalayan? Magsasarado na nga muna kami ng tindahan at nagaya nga ang Diyosawa na kumain daw kami sa labas. At dahil siya naman ang gagastos, sige na nga kako, pero kung ako ay ibang usapan na yon. Mainam na nga rin kako at nang makaligo naman, naliligo lang din kasi talaga ako kapag lalabas ng bahay. At dahil bihira nga lang din tayong magmukhang tao ng konti, ayan nga mare, in advance ko na rin yung lipstick natin na pang Halloween. Nakalimutan ko kasi na medyo ulikba nga pala ang kulay natin. Hayaan na nga at wala na rin namang makapipigil sa lakad natin. Napakalapit nga lang din namin sa S M Cabanatuan, pero dito sa S M Tarlac pa namin naisipang kumain. Sabi ko nga ay para malayo-layo naman ang gala namin at dahil bihira lang din naman akong sipagin. Akala nga ng iba mare ay masyado na akong nakulong sa tindahan. Ang hindi nila alam, mas nababoard pa nga ako kapag lumalabas. Ganyan nga daw talaga kapag tumatanda na, mas gusto pang nakakulong sa bahay. Pero dahil nga meron din tayong bagets na kailangan igala, kaya kailangan din magsipag ng nanay. Ayan nga, at bago pa kumain, iginala ko muna dito sa laruan. Para nga mapagod at hindi na rin magturo mamaya. Nag-ikot-ikot nga lang kami at pagkatapos niyaya ko na nga rin lumabas para nga makahanap na rin kami ng makakainan. Medyo mas konti nga lang ang option ng kainan dito sa S M Tarlac, kaya sa pag-iikot namin dito kami bumagsak. At syempre kainan na, hindi na natin patatagalin yan dahil yan naman talaga ang dinayo natin. Thank you Lord sa blessings at sa masarap na pagkain, naway magsilbi po itong kalakasan ng pisikal na katawan namin. Amen.
Thank you, Lord.
At habang kumakain, nagalit-galit nga muna kami at mamaya na lang ulit ang usap kapag bayad na ang bills. Mabuti na nga lang din at may nagustuhang kainan itong anak ko, kaya nga't ayan natahimik lang sa gilid. Dahil kung hindi, malamang nag-iya na rin niyang umuwi. Pagkatapos nga namin kumain, mabuti na nga lang din at maganda pa rin ang mood nitong anak ko at nag-enjoy pa nga dito sa mga pailaw. Nakapagyaya pa nga tong isa na pumasok ng department store at pumili nga daw ako ng kailangan ko. Eh sabi ko nga ay wala naman ako masyadong kailangan at pirahin na nga lang kako. Pero nagbago din ang isip ko dahil may nakita akong magandang pants kaya nga't pinabili ko. Bilhan nga rin daw namin si Melon pero sabi ko nga ay wag na dahil nga yung mga pinadala ng lola galing Jumerica ay hindi pa nga natatanggalan ng tag price. Papiliin na nga lang kako namin sa food section kung ano ang gusto niya. Mainam na nga lang din at itong anak ko ay kung ano lang yung favorite niya, yun lang din ang kinuha niya. At least yung five hundred na nagastos niya ay hindi nasayang sa laruan na matatambak lang din naman sa bahay. Hindi nga rin talaga ako bumibili ng mga toys and clothes ni Melon dahil nga yung lola niya pati na rin ang tito and tita ay mahilig bumili para sa kanya. Kaya nga swerte rin talaga ako sa mga in-laws ko pati na rin sa mga hipag dahil nakakatipid talaga ang mami. Mabuti na nga lang at love nila ako, este ang anak ko.
Pagkatapos nga namin ay nagyaya na rin ako umuwi at baka nga bigla ko pang maisipan na mag-grocery. Tekniko pa naman mga mare na hindi magdala ng wallet, baka mamaya paglingon ko wala na pala ang aming driver. Pagkalabas nga namin ay medyo madilim na at kakatapos nga lang din umulan. Yung nag-day off ang tindera pero feeling ko parang mas napagod pa ako. Kaya nga dito ko na rin tatapusin itong video. Salamat sa inyong panonood. See you on my next one.